Ang Mabait na Kalabaw at ang Mapagmataas na Kabayo. Sa isang malawak na bukid, may nakatirang isang mabait na kalabaw na nagngangalang Cardo at isang mapagmataas na kabayo na si Bruno. Araw-araw, si Cardo ay masipag na nagtatrabaho sa bukid, humihila ng araro upang matulungan ang magsasaka. Samantalang si Bruno ay may marangyang buhay, palaging pinaliliguan at pinapalamutian ng magagandang tali, lagi niyang tinutukso si Cardo. Napakabagal mo, Cardo! Tingnan mo ko, malakas at maganda. Hindi ako kailanman magtatrabaho ng ganyan, hambog na sabi ni Bruno. Ngumiti lang si Cardo at patuloy na nagtrabaho. Isang araw, dumating ang taggutom. Wala nang masyadong pagkain para sa mga hayop. Dahil mahalaga si Cardo sa bukid, patuloy siyang inalagaan at pinakain ng magsasaka. Samantalang si Bruno, na wala ng silbi dahil wala nang pambili ng palamuti at pangkompetisyon, ay ibinenta na sa isang malayong bayan. Habang dinadala siya sa bagong lugar, naisip ni Bruno ang kanyang pagiging mapagmataas noon. Sana'y naging masipag din ako katulad ni Cardo, malungkot niyang sabi. Aral ng kwento. Ang kasipagan at kababaang loob ay mas mahalaga kaysa kayabangan at panlabas na kagandahan.